Lilipat naman tayo sa kabila guys. So, akyat tayo dito. Hello guys! Welcome to my YouTube channel and please subscribe and like and share na rin. At sana samahan niyo ako ulit ako. Ayan, dito pa rin tayo. Kasi napakalawak to. Hinati-hati ko na lang kasi alam niyo naman hanggang 8 minutes to 15 lang tayo guys. So ayan mga guys. So ayan, ang gagawin natin, ganito. Akyat tayo dito sa elevator. So ayan. Mamaya sira na yung pagkain ko dito sa nainitan, sa sobrang init kasi mga guys. So ayan. So akyat muna tayo dito. Ayan. Ayan, diba? Naduduling ako dito sa cellphone na to mga guys. So ayan, dito naman tayo sa taas. Ayan. Duling-duling na ako mga guys. Ganda pala dito sa taas mga guys. So ayan oh. Kung saan ako nanggaling mga guys. Ayan. Ayan yung Rose Court Ocean Garden. Ayan. So ayan. At saka ito naman yung King Sheng Group Saura Court. Yan. Ayan. So ayan po mga guys. So ayun. Dito tayo mga guys. Dito naman tayo. So ayan. Dito tayo sa baba. Diba? Sa baba yan oh. Ako'y gutom na, di pa ako nag-breakfast mga guys. So ayan na po yung papuntang Macau. Ayan. So ayan, dito tayo, lakad tayo. Dito naman tayo sa kabilang park. At ito na po yung papuntang Macau mga guys. Oh. Ayan. Mamaya babalik ako kung saan ako nanggaling. Pwede ko na rin lakarin kung gusto ko, pero di wow, di wala na akong amoy. <laughs> Sabagay, wala namang mga amoy, pero naku. Yan po yung China sa kabilang dako ng mundo. Ayan. Ah, diba? Oh. Dito tayo sa taas mga guys. Ayan. Oh. Ayan, doon ako nang galing. Ayan. Yan ang China, oh, yung puti doon. Ang ganda yung puti doon. Yung China doon, yung puti doon. Kikita niyo yung puti? Ang ganda, oh.
一边。
Ito yung kwan. Ayan, ito po yung China. Oh, yung ganda pala yung puti doon, oh. Yung puti doon, ang ganda, oh. Yung puti doon. Yun. Yun guys, oh, yun. Ang ganda. Yan po yung China sa kabila. Kung nakikita niyo po. Ayan. Kasi po, dito po tayo sa taas po. <laughs> Yan po. Sana po, magustuhan niyo po. Ayan. Yan o, may restaurant dyan sa baba mga guys. Palaro ng mga bata dyan mga guys. Ayan, pwede kong lakarin pero sus ko, nawala na yung bango ko pag nilakad ko yan. Nasira ng beauty. Sira na nga. Dagdagan pa natin ang sirang beauty natin. Eh di wow. <laughs> Ay, ayan. Last na ta po. Tayo alis na. Kasi nagutom na rin ako mga guys. May mga upuan po dito. Pagod na rin po ako mga guys. Hindi na ako bababa dyan sa baba. Tingnan ko na lang dito. Talawin ko na lang dito mga guys.
Umuwi siya sa Naguilian nung isang buwan yata siya doon. Tapos bigla siyang bumalik nung Monday. Nung Monday lang 'to. Tapos yung Monday, hindi niya sinabi sa akin. So sinabi niya kaya sa akin, "Tita, sinundo nila si Kwan, si nanay," sabi niya. Nagpasundo siya. "Ah, bakit?" sabi ko. Biglaan yata. Eh, yung SSS daw niya, naiwan niya kasi yung ID niya, sabi ko. "Ala, eh, bakit hindi na lang niya ipakuha?" sabi ko. "Ewan ko ba," sabi niya. So, ngayon tinawagan ko siya. So, ang sabi ko, "Nanay, nandiyan ka pala," sabi ko. Eh, oo, sabi niya, kasi ganito, ganito, sabi niya. "Ala, eh, kumuha ka lang ng form," tapos nandun si Manong, tama-tama, na-video call ko sila. "Kumuha ka lang ng form, magpakuha ka ng form sa SSS," sabi ko. Tapos, fill upan na lang nila Manong. "Hindi ko makita," sabi niya, "hindi ka mag-fill up sila Manong. Tapos, pirmahin mo na lang at ihatid ka na lang nila Manong, sunduin na lang si Irene para may mag-assist sa'yo dun sa Kawayan," sabi ko. Eh, wag na si Perry kasi si Perry, eh, makaabala ka lang, sabi ko, may mga anak siya, sabi ko, eh, si Irene na lang kasi si Irene naman lagi nagtumutulong sa'yo, sabi niya. Sabi ko, eh, sige, sabi niya. Tapos, eh, bakit ka umuwi? Sabi ko, kasi nga gusto nilang ipakwan yung mata mo, ipalinis sa Santiago. Eh, sabi niya, eh, may laman kaya yung ATM ko, sabi niya. Eh, di naman malaking gastusin mo, sabi ni Irene. Kasi kilala nila yung doktor kung saan nagpakwan si Manang Idli ba. Ganon. Thank you so much, guys.